Nako mo nga video unsa ang paggalam sa lawa. Pabuto na to siya guys nga mahuman siya og ang hugas og plato.
A few moments later.
Sa mga gusto makatuon sa diskarte unsa ang pag sakto mo galam sa lawa. Mo ni guys.
Di totoo yan.
Dire ka. Yan sa imong na. Yan yung prestada din. Pagpa no? Ano? Tara guys, galam na to.
Wag.
Wag. Nara guys, itudlo na nato guys sa diskarte ano na napot na siya oh.
Bola lang yan.
Ano makita dire? Ano mo siya? Sige, sige, ihurot, ihurot.
Wala may kuwan.
Dili.
Uy, tubig.
Ay, kuha na lang. Lawayin na lang. Ya. Lawayin na lang.
Dito.
Ah, di butang. Ay, pakita dito sa di man na makita dito sa takilid siguro gamay. Nara guys, ato na ipakita.
Wag.
Teknik na. Kanang nga makita siya. Babag man bay. Sa kanang. Okay.
Masisira ang buhay mo.
Guys, ang ato ra diskarte go. Oh. Mara to diskarte guys sa pag saktong galam sa lawa ha.
Gago!
Ito sa to guys, kaya hapit mapisa tong lawa guys. Tara guys, gipos na to. <laughs>